Ngunit
Ngunit hayag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y tatalikod sa pananampalataya at makikinig sa mga espiritung mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo.
Iba'y tatalikod sa pananampalataya at makikinig sa mga mandarayang espiritu aral ng mga demonyo.
Kita niyo? Paano yung sinabi ni Kristo? Hindi ba pinili ko kayo, isa sa inyo ay diablo? Bakit naging diablo ang isa sa kanila, si Judas? Sapagkat si Judas nakinig saan? Sa tinig ng diablo. Kita nyo? Kung sa panahon ng mga alagad ay may naging diablo, sa panahon Kristyanismo, kahit pinili ka na, nasa loob ka na ng Adventista, maaari ka pa rin maging diablo. Sa paanong pamamaraan? Sapagkat ang sabi ng Biblia, hayag ang alin? Ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling araw, ang iba'y ano? Tatalikod saan?
Pananampalataya.
Pananampalataya. Bakit sila tumalikod? Makikinig sila saan?
Mandarayang espiritu.
Mandarayang espiritu. Kaninong espiritu yon? Espiritu ng diablo. Kita niyo, maraming mapanghikayat. Ang daming religion eh, Sister Abby, Sister Annalie. Nagkalat ang religion ngayon, Sister Esther. Nakakatakot, ano? Hanggang ngayon dito sa Facebook, ito nagtatalo-talo sila, nanonood ako yun, nagdidibate sila. Sabi ko, mga sinana ulo nito mga nadaya ito. Itong Biblia, sapat na po ito sa pag-aaral natin. Hindi na kinakailangan si Kristo daw ay ganito, hindi. Pinagpipilitan ng ibang religion, hindi, nagtatalo sila kung susunugin daw yung lupa o hindi. Mahal na mahal mo yung lupa. <laughs>
Saksi, mga saksi.
Siguro mga saksi na naman ito. Eh, hindi identify kung saksi, hindi raw susunugin. Huwag daw kayo maniniwala sa nagtuturo na susunugin ang lupa. Sabi ko,
Liwaliwanag sa Biblia eh.
ang liwanag, di ba, Brother Milo? Hindi na kailangan
Ano, Ikalawang Pedro ba yun?
No.
Ikalawang Pedro 3.
Ikalawang Pedro 3:10, ano, Sister Abby, Sister Annalie, Sister Esther, hindi na kailangan pagtalunan ang religion. Andito na sa Bible eh. Nandito na tayo. Ang sabi, huwag na kayong makinig sa aral ng espiritu ng demonyo, tuturuan ka tumalikod sa tunay na aral. Kaya sabi ni Kristo, isa sa inyo ay diablo. Bakit? Tumalikod sa aral ni Kristo eh. Sino unang tumalikod? Nakasama ni Kristo na naging diablo? Si Judas. Ipinagkanulo si Kristo. Paano pinagkanulo? Eh di tinutulan niya na ito'y anak ng Diyos. Ibinenta nga niya.
30 pirasong pilak, pero kung binenta si Kristo sa mga eskriba at Pariseo at sa mga Romano. Ganon din tayo, maaari natin ibenta si Kristo sa pamamagitan ng pagtalikod natin sa aral. Pakinggan niyo pa. Sa Gawa, Kapitulo 20, versikulo 29 at 30. Mga Gawa, page, bigay niyo yung page, ano? Mga Gawa, Kapitulo 20, versikulo 29 at 30. Ito ang nakakatakot. Papalayo na tayo ng papalayo kay Kristo pag tayo ay nakinig sa mga maling aral. Page what?
212.
212, ano?
212.
212, 212. Yan, Nanay Esther, yan. Hanapin nyo. 212. 212. Page 212 sa New Testament. Yan. Ano? Banda rito, banda rito. Old Testament.
Chapter 20.
Yan. Yan. 212.
29.
Oh. 212, page 212. Gawa, Kapitulo 20, versikulo 29 at 30. Pakinggan nyo maigi ito, mga kapatid. No? Pag tayo'y tumalikod sa aral na ni Kristo, ito na ang kalalabasan natin. Tuha, Kapitulo 20, versikulo 29 at 30. Sa 29 muna tayo babasa. Ano sabi? Basa.
Alam ko na pag-alis ko ay papasok sa kalagitnaan ninyo ang mababangis na asong gubat na walang patawad sa katawan. At lilitaw mula sa inyo na rin kasamahan ang mga taong magsasalita ng mga bagay na lihis upang akitin ang mga alagad na sumunod sa kanila.
O, kita nyo? Ano sabi? May lilitaw daw sa gitna ng bayan ng Diyos na ano, asong ano?
Gubat.
Gubat, yung wolf. Ano ba tawag sa wolf sa Tagalog? Lobo, no? Na hindi magpapatawad, maghihikayat na lumabas kayo sa aral ni Kristo. Di ba, Brother Yuli? Ang liwanag yun sa 30, oh. Lilitaw mula sa inyo ring kasamahan. Hindi manggagaling sa labas eh. Manggagaling sa loob ang panghikayat na kayo ay umalis sa aral ni Kristo na tinanggap niya. Ang saklap, ano? Kaya yung tumalikod sa aral. Ay, hello. Halika, halika. Halika.
Ay,
Ah, Ethan, Ethan. Ethan, tawag ka.
Tawagan ni Kuya.
O, tawagan ni Kuya. O, sige. Alright, tuloy tayo, no? So, ang mangyayari, mga kapatid, ganito ang mangyayari sa atin. Patalikod tayo ng patalikod sa Panginoon. Pasama tayo ng pasama. Ayun. Yan ay ilan lamang sa mga karakter na maaaring mangyari, Brother Nilo, sa buhay natin. Ayun. Paano tayo makatatakas? So, nakita natin, at Sister Alfie, Sister Esther, yung negative side, no? Tingnan naman natin ang positive side. The first positive side na narinig natin sa pamamagitan ni Kristo, maraming tinawag, ngunit kakaunti ang pinili. Mga kapatid, ilagay natin ang ating sarili, pinili tayo. Kasama tayo sa pinili. Alright. Ano ang katangian? How can I say that I belong to the chosen one? Paano ko mapapatunayan, Brother Pilo, na ikaw at ako, sila, ay kabilang sa mga napili na kakaunti? Tandaan natin sa Day of Salvation, sa Judgment Day, mas marami ang mapapahamak, Nanay Esther. Gaano karami? Kasing dami ng buhangin sa dagat ang maliligtas. Marami ang mapapahamak. Pero marami rin maliligtas. Pero kung ikukumpara mo yung dami ng mga maliligtas, mas marami ang mapapahamak. Pero mo, ikinumpara sa karamihan ng buhangin sa dagat. Eh yung buhangin sa dagat, kapiraso ng kunin mo, Nanay Esther, di mo mabilang. Nadudurog pa eh, di ba? Ibig sabihin, yun ay tinatawag natin mga idiomatic words na ginamit ni Kristo para ipakita na napakakapal, napakarami ng mga tao na hindi maliligtas sa panahon na yon. Pero dito tayo sa positive side. Gusto nating maligtas. Ano ang katangian ng taong pinili ng Diyos? Dapat maranasan natin ito, mga kapatid, ha? Basahin natin sa Aklat ng Deuteronomio 7:6. 7:6 at the part of the Old Testament. The first book, Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, 7:6. Yeah. Pakibigay ang page sa Old Testament time.
247.
247. Page 247 ng Old Testament as Deuteronomy 7:6.
7:6.
7:6 ng Deuteronomy. Paano ko malalaman Exodus, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy? 7:6 ng Deuteronomy. Pakinggan po ninyo, babasahin ko sa inyo.
Okay? Nakita na ninyo? 7:6. 7:6 ng Deuteronomy. Okay. Brother Ivan, pakitulungan si Nanay Esther. Deuteronomy. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. The first five books of Torah.
4:7.
Okay. 7:6, ito ang karakter o yung katangian, Brother Lino, ng mga taong pinili ng Diyos. Pakinggan natin. Mahalaga ito, mga kapatid, na madama natin na tayo'y kabilang dito. Sabi ko, sapagkat, basahin natin sabay-sabay, sapagkat ikaw ay isang
Sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos, pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang maging kanyang sariling pag-aari mula sa lahat ng mga bayan na nasa balat ng lupa.
Ganda, no, Brother Nick? Ano daw katangian ng pinili? Tayo ay pag-aari ng Diyos. Ngayon, bakit sinabi? Now, sa pagbabasa natin ng Bible, every part of the words of God, there is a message. Yung salita ng Panginoon, sapagkat ikaw, may message yun. Ano message to? Tinutukoy ikaw. And that is the part of message of God. Sapagkat ikaw, because of you, kasama pala ako doon. Kinakausap ako ng Panginoon eh. Nakikipag-usap ang Panginoon individual sa atin. Sapagkat ikaw, that is the first message, referring to yourself. Second part, sapagkat ikaw ay isang banal, holy nation. Banal ka. Hindi ka na ordinaryong tao. Sa paningin ng tao sa lupa, ordinary ka. Ordinary tayo, di ba tayo mayaman, di ba? Sama-sama tayo. But in the sight of God, sa paningin ng Diyos, Nanay Esther, mahalaga ka kasi ikaw, pag-aari ka niya. Bakit sinabi ng Diyos na tayo'y pag-aari? Kasi nung unang panahon, hindi tayo pag-aari ng Diyos. Sino nagmimay-ari sa atin nung wala tayo sa Diyos? Diablo. Mababasa niyan sa Efeso 2, 1 hanggang 3, na tayo ay lumakad sa kapangyarihan ng hangin sa Diablo. Kaya ang Diablo may anak eh. Nabasa niyo ba yun?
8:44 ni Juan, ang ama ninyong diablo, o yung diablo may anak eh. Kung yung Diyos ay may anak, ang diablo may anak din. Ang sabi ni Kristo sa mga anak ng diablo, ang sabi niya, ang inyong amang diablo, nang pasimula nung una pa'y siya'y mamamatay tao. Kita niyo? Siya'y hindi nananatili sa katotohanan. What is the truth?
Saan nga
The Word of God is the truth.
Efeso 2.
Alin po yun?
Yung amang diablo. Yung amang diablo.
Anak tayo ng diablo? 8:44 ni Juan.
8:44, 1.
Ang ama ninyong diablo, nang pasimula, nang simula pa'y siya'y mamamatay tao. Hindi siya nananatili sa katotohanan sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Kapag si, ha?
1 na.
8
8:44.
8.